Sa napakagandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa o ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa umagang ito, uh, tuloy pa rin namin ang pag-install ng uh, Softly flat twine sa ilalim po para meter, para doon natin install ang Atlas flat twine. So yun po mga viewers ang maibahagi ko sa inyo. So ngayong araw na to ay ten days na po ang ating uh, ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one. Yan, malapit na pong matapos. Kunti na lang, ito na lang oh. At saka may dalawang linya. So may daan po ito sa gitna. So ang purpose po sa daan sa gitna para pag may kunin tayo sa kabilang linya, madali lang po nating malapitan. So maganda na pong tingnan ang ating ten days old na ampalaya na Galaxy Max F one na mo mga ka-viewers at ka-farmers. Ah, so, ganyan lang ang pag-install. Napakasimple lang. Napakadali lang pong ito. Oh, ito, gabangag. So talagang ganyan lang ang mga ka-viewers, mga ka-farmers. So sa mga baguhan at wala pang idea no sa pag-install ng Atlas flat twine sa uh, para sa gapangan ng ating ampalaya, ganito lang. So tie wire sa taas, tapos softy no, softy twine ang sa ilalim. Tapos yung ini-install natin, ito po ang Atlas flat twine. Okay, so ito na po ang ating ten years old. So nagsimula na pong gumagapang. Buti na lang inulan kahapon. So ganyan nakatangkad no sila. Parang isang dampal mahigit na. Yan. At ito po ang ating pangpalit sa nalalanta. Pero dahil walang nalalanta, kaya itatanim na lang po natin to mga ka-viewers. Yan. Mataas na po sila oh. So inuulan na tayo kahapon. Kaya nga magandang tingnan ang ating tanim.
Konti na lang ang hindi na installan. So ganyan lang pala ang pag-install. Ang layo. So sa nagtatanong sa akin kung nagpo-pruning po ba tayo, uh, ito po ang sagot, hindi. So lahat ng mga sanga o tangkay ng ating ampalaya pinapagapang. So ganyan din. Uh, okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, kahit saan sulok man ating bansa. So kung may tanong kayo, huwag niyo kalimutan, pakilagay lang po sa ating chat box section. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.